Mm. <laughs> Mm. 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 Marami na siyang bunga guys, oh. Tingnan natin ha. Hi guys, naalala nyo ba? Ito yung pinost ko na picture ng aming dragon fruit sa bubong. Ngayon guys, oh, check this out! Yan, dami na niyang bunga. Sana mabuo ang mga bunga na yan. Yan oh, mayroon ng mga lumalabas na dyan mag-uumpisa, magbubulaklak muna yan, then magiging bunga. Yan guys, sa taas lang ng bubong. Ito yung medyo makapal namin na dragon fruit eh. Yan oh, marami pa siyang maliliit. Sana lumaki lahat yan. First time itong namunga guys. First time namunga itong dragon fruit na ito na nakatanim sa timba lamang. Sa timba lang. Data ko, ayan oh. Oh, ang daming tinik. Isa, dalawa. Siyempre, itong isa hindi yan mabubuo. Oh my God, di ba nahulog? Ito. Tapos ito. Tapos ito. O, di ba? Bilis lumaki, no? Ayan o, meron maliliit. Yun, maliit. So, ganyan lang siya kalaki. Yan, dito sa back, ganyan ang makikita. Yung bunga niya. Ito siya. Yan. Dito yan nakatanim sa timba. Yan, ang daming plastic. Ang daming mga dahon-dahon ng mga basura. <laughs> O, di ba? This time guys, oh, nakikita nyo? Namumukadkad na ang bulaklak ng aming dragon fruit. So, syempre, sa gabi ito. <laughs> Sa gabi kasi siya namumulaklak as usual. Sa una kong mga video last year, nakita niyo na rin ito. Pero ito kasi first time ito namunga eh. Itong puno na ito. Yan o, diba? Ang ganda ng bulaklak ng dragon fruit sa gabi. Kasi pag sa araw yan guys, close yan siya. So, ayan ang kuha ko. Medyo mahirap kasi syempre, aakyat ka sa bubong. O yan, bubong kasi namin yan eh. So, naka-elevate sa taas ang dragon fruit. Nilagyan lang ng tukod yan para syempre hindi siya makalapat dyan sa bubong guys. So, kailangan naka-elevate siya. So, ayan o, sa gabi. Ang ganda ng bulaklak ng dragon fruit namin. Guys, ito na yung itsura ng aming dragon fruit na Namulaklak siya. Dalawa yun, no? Tapos ito yung dalawa. Nag-open na lahat yung lima dito. Tatlo, apat, pang-apat ito. Ayun, no? Tapos, ito yung panglima. Yan. Ito yung nakita ko na bunga no isang araw. Ayaw na to. Hindi na to mabubuo. So, for the meantime, limang bulaklak. Merong mga bunga na sumunod pero namumula na rin. Update tayo guys, oh. Hinog na, oh. Hinog na. Hinog na yung limang peraso. Yan yung isa. Oh, di ba? Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Hinog na yung aking dragon fruit. So, ready to harvest na yan. Yoo!
Itong isang peraso na ito guys, sa isang puno ito dun sa kabilang side.
Ano, Sky? Oh. <laughs> Gusto ni Sky.
Ito yung pinakaunang bunga ng aming dragon fruit.
Aray ko, kasakit ng kuko niya.
Sa kabilang side, yung dati nang namumunga.
Oh, oh. Gusto niya yung dragon fruit, oh.
Yan ang pinakauna niyang bunga, isang peraso, hinarvest ko live sa Facebook.
First harvest, twenty twenty-four. Siyempre, isang peraso lang, guys.
Ipinakita ko sa Facebook guys, hinarvest ko isang peraso lang.
Hinarvest ko kanina live. Aray ko, kasakit ng kuko.
So ayan, parang mauunahan pa ata ako ni Sky.
Yan, oh, oh, parang gusto talaga niyang kainin.
O, gustong gusto na niyang kainin ang dragon fruit.
Oh, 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 wala.
<laughs> Nag-iisa na nga lang eh.
Ay, hindi yan pwede sa'yo.
So buksan natin itong dragon fruit na ito para makita nyo kung ano ang itsura ng laman guys.
Yan, hindi pwede sa'yo yan. Oh, isang peraso lang yan, guys. Hi guys! Patikim natin kay Sky yung aming dragon fruit. Yan o. Oh. Yan mo. Oh, diba? Oh. Oh. Mm. Oops! Oops! Ang dami! Wait! Ala. Sandali! Ah. Oop! Yan. O, diba? Ang bilis niya kumain. So, tingnan yung reaction ni Sky. Kakain ako ng dragon fruit, oh. Oh! Oh! Mmm! Mmm! <laughs> Mmm! Mmm! Mm! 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 See? Inagaw sa akin, oh. Yan! Yan, yan. Wala na. Wala na. Ubus na yung dragon fruit. Mm. Bye! Bye! Laki, oh. Malaki. Malaki siya. Malaki. Wow. Tapos yung kapares niya, maliit. Maliit. <laughs> Yan, oh. Ang laki! Laki! May itim-itim nga lang siya. Pero malaki!
Attention!